Ayan guys, ito yung uh, hanap namin dito sa area na to. Sapa na to guys. And I'm sure guys, yung pyrite na yun is may halong, it's either silver or gold. Kumusta? So welcome back again sa another video. So to this video mga ka-gems, it's another adventure kasi manguha na naman tayo ng gold ore. So kung napanood nyo po yung previous videos ko, so this is my second time na magra-rock hunting ako, pero instead of gemstone, as uh, gold ore. Gold ore yung i-hunting ko.
Hmm.
Ayan guys, may nakita siya dito. May nakita rin ako dito, ayan o. Walang alam kung nakapokus.
Ayun. Hmm.
Wala, kristal lang siya.
Ha?
Ito konti. Biyakin natin. Wala. Oh, may nakita akong ano.
Ano ba to?
So ito guys, may konti siya. Kaso hindi ata nakapokus yung ano natin. Konti lang.
Ano?
So kumbaga mga ka-gems,
Lagay ko na to?
doon na kami galing kanina, hindi ko lang na-record. May nakuha na rin kaming uh, kunting ano, eto, gold ore. Yan po nang kolekta namin. Pinasok namin sa sako. And uh, yung heading namin is try namin pumunta doon. Tapos pababa kami. Kasi andun yung gamit namin doon, layo na.
Oh, pero nga ron.
So samahan nyo ako mga ka-gems and explore natin tong bagong area na to. Ayan o. Ganda dito. Yan si Tito nag dik-dik ng ano.
Kita kaming gold ore dito. So di lang ma-focus sa camera guys kasi itong action cam natin is wala, hindi siya hindi, uh, hindi siya naka ano for focus. So, pero in my naked eyes guys, nakikita ko yung gold ore, pero actually hindi siya gold ore talagang as in gold na, kasi yung gold nito guys is associated with ano, pyrite. So need natin ng chemicals like nitric acid para matunaw itong um, pyrite, and then yung matira na lang is yung ginto. So napakakinang niya dito guys. Ayan, dahil po yan sa pyrite. Pero yung yellow niya guys, yan po ang ginto. Nakadikit yung ginto, kumbaga plated lang siya. So kailangan natin ng acid para mahiwalay itong ginto. Ayan mga guys, may nakita kami dito ng ano, uh, ore. Ayan oh. Hindi lang siya visible dito sa ating camera. Pero nakikita niyo guys. Ayan, update. Nakarating na tayo dito sa sapa. Ayan, parang magandang mag gold pan dito. Grabe init guys. Pero bali yun na yung nakuha namin, yung sako na yun. And medyo mabigat-bigat na rin. So ang gagawin namin kung may mahanap pa kaming gold ore, uh, titipunin lang namin, ilagay namin sa isang lugar dito na medyo tago. And balikan na lang namin soon after namin mai-uwi yung nadala namin or nakuha namin mga gold ore. So, ayan guys, ito yung uh, hanap namin dito sa area na to. Sapa na to guys. Madami din pala dito, ayan oh. Isang gold ore. It's a blessed morning. Afternoon na pala. So ayan, continue tayo sa paghahanap mga ka-gems. Ayan mga ka-gems, bumaba na kami kasi nagugutom na rin. Ang ganda ng tubig dito guys oh. Sarap maligo. Lamig pa. And may nakita ko ditong napakagandang specimen. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Lang di nakapokus.
Ito siya guys, pula. Pero as you can see, yan oh. May halo siyang ano guys, pyrite. And I'm sure guys, yung pyrite na yan is may halong, it's either silver or gold. Yan, di ba? Tsaka may halong ano, jasper oh. Gemstone. Very nice oh. Ganda oh. Napakaganda. Oh, di ba? Ito mga ka-James, uh, ito lang po yung nakuha namin. Hindi pa nakalahating sako. Ayan, maliit na sako po yan na bigas. Ayan. So, halos kalahati pala siya. Ayan. Bali, medyo mabigat na. Kasi, ay, mabigat. Hindi pa yan, ano, malapit sa kalahati pero ganun na siya kabigat. So, bali ito yung nakuha namin. Pakita ko sa inyo mga guys. Hopefully, ano, basahin ko ng tubig. Ah, ayan po siya. Ito lang sure kung nakita nyo guys. Ayan oh. Ayan. Ayan, ito po yung ano niya, pyrite belt niya, pero I'm quite sure na meron niyang lamang ginto. So, isa lang to sa mga nahanap namin. Hindi siya shiny. Ayan oh. Pero nakikita ko yung pagka-yellow niya. Though hindi siya as in yellow na yellow kasi I think may mix to it, may mix siya na iron and uh, something like silver hopefully, no. Ayan. Hopefully nakita sa camera.
So andito kasi kung bali ano, ito lang yung nakuha namin. Hindi karamihan guys. Um, uh, mostly made of pyrite siya. Mostly pyrite talaga. Pero uh, yung pyrite kasi contain talaga siya ng gold and silver. So gamitan natin siya ng nitric acid, nitric acid or aqua regia nga asido. And abangan nyo guys, gagawa ko ng video kung uh, mag-i-extract na ako ng ginto mula dyan sa mga batong nakuha natin. So hopefully na meron kayong natutunan sa pangunguha ng mga gold ore. So as you can see guys, medyo nag-switch tayo sa precious metal. Kasi dati yung content natin is more on gemstone, yung mga semi-precious stone. And uh, ano kasi, mahirap kasing ibenta. Mahirap kasing ibenta tong mga semi-precious stone guys. Kaya yun, nag-switch ako sa precious metal such as gold and silver and many other as uh, precious metals. But uh, hindi na tayo actually magbabago ng uh, kumbaga related naman po talaga sila kasi yung mga ibang precious metals is nakadikit siya sa nakadikit siya sa mga uh, semi-precious stone. So magkasama talaga sila. Pero abangan nyo pa rin yung mga content natin, mga rock hunting, gem hunting. So meron pa rin, mag-upload pa rin tayo. But for this uh, twenty twenty-four, so focus tayo more on precious metal tayo kasi mostly yan naman talaga yung uh, priority natin kasi napakadaling ibenta lang ng mga semi ano napaka napakadaling ibenta lang po yung mga precious metals kahit saan na maraming bumibili ng precious metals. Kaya nag-switch ako sa precious metals, pero yun na nga, uh, magbablog pa rin tayo about sa mga semi-precious stone nga mahanap dito sa Pilipinas. Sarap maligo dito guys, oh. So that's it for today's video. Hopefully guys na enjoy and uh, may natutunan kayo sa video na to kung paano mag-identify, yung paano mangolekta, kung paano natin malaman yung mga gold ore na meron dito sa ating lugar o sa inyong lugar. So ano pang hinihintay nyo kung merong may nakikita kayong same mga bato na pinakita ko sa inyo? So I-take advantage nyo yan guys, kasi kung merong lamang ginto yan, napakadaling ibenta lang po kung ma-extract nyo yung gold mula dun sa pyrite. Kasi mostly talaga guys, kung makikita nyo sa ano, sa sapa, pyrite talaga yan. Pero yeah, as I said na meron talagang lamang ginto yung pyrite. Pero hindi po lahat ng pyrite na may lamang ginto. Ha? Yan ang lagi nating tatandaan. So dapat alam mo din po magkilatis uh, ng pyrite na may lamang ginto. So yun lang po. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. And don't forget to hit the notification bell para every time nga may bago akong adventure nga mga upload, mga vlogs, updated kayo guys. So that's it for today's video and I'll see you in my next vlog. Bye bye.